Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, mga kapatiran ko kay Kristo, the children of God, the witness of God. Ang basa po ay dito sa Dalawang Hari mula sa ikatlong kabanata na po ako. At basahin ko mula sa unang bersikulo hanggang sa 27. Atin pong alamin ang kasaysayan na nandito po sa Dalawang Hari, or Two Kings. Naging hari ng Israel ang anak ni Ahab na si Joram ng ika-18 taon ng paghahari ni Jehoshaphat sa Juda. Sa Samaria tumira si Joram at naghari siya sa loob ng 12 taon. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, pero hindi kasinsama ng ginawa ng kanyang ama at ina. Ipinagiba niya ang alaalang bato na ipinatayo ng kanyang ama sa pagpaparangal kay Baal. Pero ginawa rin niya ang mga kasalanang ginawa ni Jeroboam na anak ni Nabat, at ito ang naging dahilan ng pagkakasala ng mga taga-Israel. Hindi niya tinalikuran ang mga kasalanang ito. Si Haring Mesha ng Moab ay nag-aalaga ng mga tupa. Taon-taon ay nagbibigay siya sa hari ng Israel ng 100,000 batang tupa at balahibo ng 100 lalaking tupa dahil sakop ng Israel ang bansa nila. Pero pagkamatay ni Ahab, nagrebelde siya sa hari ng Israel. Nang panahong iyon, tinipon ni Joram ang buong Israel at umalis sila sa Samaria para lusubin ang Moab. Nagpadala siya ng ganitong mensahe kay Haring Jehoshaphat ng Juda. Nagrebelde sa akin ang hari ng Moab. Sasama ka ba sa akin para makipaglaban sa kanila?
Sumagot si Jehoshaphat, "Oo, sasama ako sa iyo. Handa akong sumama sa iyo at handa akong ipagamit sa iyo ang mga sundalo at mga kabayo ko." Nagtanong si Jehoshaphat, "Saan tayo dadaan kung lulusob tayo?" Sumagot si Joram, sa ilang ng Edom. Kaya lumakad ang hari ng Israel, ang hari ng Juda at ang hari ng Edom. Pagkatapos ng 7 araw nilang paglalakad, naubusan ng tubig ang mga sundalo at mga hayop nila. Sinabi ng hari ng Israel, "Ano ang gagawin natin? Ipinatawag ba tayong tatlo ng Panginoon para ibigay lang sa kamay ng hari ng Moab?" Kaya nagtanong si Jehoshaphat, "Wala bang propeta ng Panginoon dito para makapagtanong tayo sa Panginoon sa pamamagitan niya?" Sumagot ang isang opisyal ng hari ng Israel, "Si Eliseo na anak ni Shaphat ay nandito. Dati siyang lingkod ni Elias." Sinabi ni Jehoshaphat, "Ang salita ng Panginoon ay sumasa kanya." Kaya pumunta si Jehoshaphat, ang hari ng Israel at ang hari ng Edom, kay Eliseo. Sinabi ni Eliseo sa hari ng Israel, "Ano ang pakialam natin sa isa't isa? Pumunta kayo sa mga propeta ng inyong ama at ina." Sinabi ng hari ng Israel, "Hindi, dahil ang Panginoon ang nagdala sa aming tatlo upang ibigay lang sa kamay ng mga Moabita." Sinabi ni Eliseo, "Nagsasabi ako ng katotohanan sa presensya ng buhay at makapangyarihang Panginoon na aking pinaglilingkuran na hindi kita papansinin kung hindi lang dahil sa paggalang ko kay Haring Jehoshaphat ng Juda. Ngayon dalhin niyo ako ng taong marunong tumugtog ng alpa." Habang pinapatugtog ang alpa, napuspos ng kapangyarihan ng Panginoon si Eliseo. At sinabi ng Panginoon na magkakaroon ng maraming tubig sa lambak na ito. Kahit na walang ulan o hangin, mapupuno pa rin ang tubig ng tubig ang lambak na ito at makakainom kayo at ang inyong mga baka at iba pa ninyong mga hayop.
Madali lang ang bagay na ito para sa Panginoon. Ibibigay din niya ang Moab sa inyong mga kamay. Pupuksain ninyo ang bawat napapaderang lungsod at pangunahing bayan nila. Puputulin ninyo ang magaganda nilang puno, tatakpan ang kanilang mga bukal at sisirain ang sagana nilang bukirin sa pamamagitan ng mga bato. Kinaumagahan sa oras ng paghahandog, umagos ang tubig mula sa Edom at napuno ng tubig ang lupa. Pagkatapos nabalitaan ng lahat ng Moabita na lulusubin sila ng mga hari, kaya tinipon nila ang lahat ng kalalakihan, bata man o matanda, na may kakayahan sa pakikipaglaban at pinapwesto sila sa hangganan ng Moab. Nang maagang bumangon ang mga Moabita, nakita nilang kasing pula ng dugo ang tubig nang masikatan ito ng araw. Sinabi nila, "Dugo iyan! Siguradong naglaban-laban ang tatlong hari at nagpatayan. Kaya samsamin natin ang mga ari-arian nila." Pero pagdating ng mga Moabita sa kampo ng Israel, lumabas ang mga Israelita at nilusob sila hanggang sa sila'y magsitakas. Sinalakay nila ang lupain ng mga Moabita at pinagpapatay sila. Winasak nila ang mga bayan, hinagisan ng mga bato ang bawat magagandang bukirin hanggang sa ito'y matabunan. Pinagtatakpan nila ang mga bukal at pinagpuputol ang magagandang puno. Ang Kir Hariset na lang ang natira, pero pinalibutan din sila ng mga lalaking may dalang tirador at nilusob. Nang makita ng hari ng Moab na natatalo na sila sa labanan, dinala niya ang 700 na tao na may mga espada para hawiin ang mga sundalo ng hari ng Edom at makatakas, pero nabigo sila. Kaya kinuha niya ang panganay niyang anak na papalit sana sa kanya bilang hari at inialay niya ito sa may pader bilang handog na sinusunog. Dahil sa sobrang galit laban sa Israel, pinabayaan na lang nila ang hari ng Moab at umuwi sila sa lupain nila. Ito po ang basa mula po sa Dalawang Hari, 13 kabanata mula sa unang versikulo hanggang sa 27. At sana po ay meron tayong naunawaan habang binabasa ko po, mga kaibigan. Actually, maraming dapat ibahagi dito, no? Pero masasabi ko lang talaga na ang Diyos pa rin po ang merong kontrol sa nangyayari dito sa paglaban ng Israel at Moab. Ang Panginoon pa rin. At ang Panginoon ang nagpapatalo sa mga taga-Moabita. At ang Panginoon ang nagbigay ng tubig sa mga Israelita. Imagine po, ang lahat po ay ang Panginoon. Ngunit mga kaibigan, dito po ay na-amaze po ako dito sa talata. Dito sa verse 15, ay, dahil sinabi dito, "Ngayon dalhan niyo ako ng taong marunong tumugtog ng alpa." Habang pinapatugtog ang alpa, napuspos ng kapangyarihan ng Panginoon si Eliseo. Na habang binasa ko ang talata na ito, naisip ko po na minsan po sa worship na ating sinasalihan, pag meron pong kumakanta, para po tayong nasa dinuduyan-duyan, ano, na feel natin ang presensya ng Panginoon, di ba minsan, at napapaiyak pa tayo dahil nararamdaman natin mismo ang mga lyrics ng kanta at nafe-feel natin ang kapangyarihan ng Panginoon sa buhay natin. Di po ba? Kaya masasabi kong napupuspos din tayo ng banal na Espiritu sa oras ng ating pag-worship. Lalo na pag nag-worship tayo sa Espiritu, dahil yan po ang hinahanap ng ating Panginoong Diyos. Hinahanap niya ang tunay na tagasamba sa Kanya. Spirit to spirit po. At hanggang dito na lang po ang basa ko at pagpatuloy ko po hanggang sa matapos po. Walang katapusan po actually ang pagbasa ng Bible. Hanggang sa matapos po ako dito sa Dalawang Hari at ipagpatuloy ko naman hanggang sa Revelation na po. At dito na lang, and God bless po sa inyong lahat, sa mga sumuporta po ng aking video sa pagbabahagi po sa salita ng Diyos. God bless you.